Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Uh, welcome po again to my another video kung saan eh, tatalakayin po natin yung mga bagay na dapat nating iwasan at uh, nasa ikalabing walo na po tayo ng mga bagay na ating pag-uusapan. At ito po yun ang uh, napakaikli lang po ng ano, mensahe po. At uh, dito mo yun matatagpuan sa ika Uh, dalawamput anim ng Kawikaan, so verses four. Ito po yun. Huwag mong papatulan ang isang mangmang at baka lumabas na higit ka pang mangmang. So, napakaikli lang po. Yun lang po yung biblical passage po niya. So, isang magandang paalala po para sa ating lahat bilang isang tagasunod ng ating Panginoong Hesus. Uh, bilang isang uh, uh, mag-aaral ng ating Panginoon. Dahil nga siya yung ating guro, hindi po ba? Kasi nga, mm, tinuruan po tayo ng ating Panginoon na mapagkumbaba sa lahat ng panahon. Respetuhin yun, uh, respetuhin po natin yung ating uh, kapwa. Mahalin po natin yung ating uh, mga kaaway, ganun, yung mga katuruan ang itinuro niya po sa atin. So, uh, isa pong magandang uh, pag-uugali po na kung saan eh hindi natin pinapayagan na uh, hindi natin pinapayagan na ubusin yung ating panahon sa mga walang kakwenta-kwentang bagay po. <clears throat> So, hindi tayo hindi tayo nag-aaksaya ng panahon para sa mga taong uh, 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 <clears throat> ano po, uh, hindi naman po interesado po sa mga katuruan ng Diyos. Hindi tayo makikipag-away po. Gaya po ng ating Panginoon na sinasabi po sa kasulatan na siya ay uh, hindi makikipag-away, ni hindi niya itataas yung kanyang boses. Hindi niya ipipilit yung kanyang sarili po. Yun po ang ano po, yung ating Panginoon. At tinuruan din po tayo ng ganong mga bagay. Kasi nga, tayo'y tagasunod niya. Di po ba? So, um, dapat po nating iwasan ang mga ganitong bagay. So, wag tayong wag tayong kakagat sa pain ng kaaway. So, lumat, lumistansya po tayo. Lumayo tayo sa mga ganun.
Huwag tayong makikipag-away kasi nga uh, lalabas na parang higit tayo sa kanya. Para bang, yun nga, di ba? Kapag ka you argue, you argue with someone, so pinapakita mo na higit ka sa kanya. So ito yun. So alam mo yung, alam mo na walang kakwenta-kwentang tao yan, tapos pinatulan mo. Ibig sabihin po niyan, eh mas ano po tayo, uh, nakakalamang tayo dyan. Ibig sabihin po niyan, uh, mas mangmang tayo kaysa kanya. Kasi nga pumatol tayo sa kanya, hindi po ba? Yun po, uh, napakaikling mensahe po, pero uh, importante po siya na malaman po nating lahat ng ang mga ganitong bagay kasi nga nangyayari ito sa paligid natin, kahit saan matatagpuan mo. Kaya nga, ito ay isang pong paalaala para sa ating lahat uh, na dapat ating mahalin yung ating buhay at uh, alagaan po yung ating mga sarili at uh, ilayo po natin ang ating sarili po sa mga ganitong bagay. Kasi nga ayaw po ng ating Panginoon at ng ating Diyos na Ama na tayo'y uh, ganito po, uh, uh, nakikipag-away po tayo sa mga walang kakwenta-kwentang bagay po. So hindi po tayo pinapayagang uh, mag-aksaya ng panahon sa mga ganyan po. Kasi nga itiro, itinuro niya po sa mga sa, sa ibang uh, passage po, biblical passage na wag mong wag mong ibigay yung diamante sa isang baboy at saka sa aso kasi nga, di ba? Hindi nila gusto yan, di ba? Kapag sa aso, kakagatin ka niyan. Kapag sa baboy naman, aapak-apak lang niya yan. So, hindi, walang kwenta sa kanya ang mga yan. So, I hope po na may natutunan po kayo sa video kong ito ngayon. At sana po ay nag-enjoy kayo at uh, gusto ko pong malaman ang inyong reaction po. Uh, comment nyo po sa akin kung may katanungan kayo. Uh, feel free po to comment down. Tsaka ako'y at tsaka titimbangin ko kung kaya kong sagutin ang mga tanong nyo. Kapag hindi naman, i-message ko kayo na pwedeng sa susunod na lang. Kasi nga paghahandaan po natin yung ating mga sagot, hindi po ba? So salamat po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga followers. Uh, hiling ko po sana ay bigyan tayo ng uh, kaalaman at karunungan mula sa Diyos. At sana'y bigyan tayo ng malusog na pangangatawan. At uh, ilayo po tayo sa lahat ng mga panganib po ng ating uh, pang-araw-araw na gawain. At dyan po ay salamat po sa inyong lahat at kita-kita po tayo sa susunod kong video. Bye-bye.